Isa-isahin po natin itong motto. Ang ganda ng pagkakahimay ninyo tsaka yung pag-relate nyo sa real life situations. No? Simulan po natin dito sa sinabi ninyo tungkol dito sa honor. Itong ganda, no? Sabi niyo rito, honor is not built into the position. We all know that appointments and elections to office do not always yield the best or the most appropriately able. Ang daming tinamaan dito, kung tinatamaan pa sila. So the position does not confer honor. You bring honor to the position and not the other way around. Okay. Can, can you expound on this? No? Ba- bakit ito yung naisip nyo about honor?
Actually, my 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 I wanted to title the really the speech All or Nothing, because I wanted to say honor, excellent service. You cannot separate the three. You cannot, it's either all three or none of them. You cannot, you cannot.
You cannot pick and choose.
You cannot be uh, uh, an honorable person and hindi ka nag-aral ng solusyon sa, let's say, kung ano mang tungkulin o, o trabaho mo, no? You have to be good at what you're doing, you have to be honorable about it, and of course, you have to serve. So, um, when I use the example of, of honor, ang tinutukoy ko talaga yung may may tingin kasi na hindi maganda sa ating lipunan na basta may position ka, automatic, you are honorable.
Yeah.
Ay, no way. Kaya sinabi ko dun sa aking talumpati, kahit your honor pa man ang tawag sa iyo, ah, maraming sa mga binabati na your honor, ay wala talagang honor. And I, and I know we all know that.
Yeah.
Meron tayong experiences at ito ay hindi lamang sa larangan ng politika, no? Minsan pati sa larangan ng trabaho, sa larangan ng, you know, iba't ibang aspeto ng buhay. Porket may posisyon, automatic akala nila they have honor. I said, no. Ikaw ang mag, magdadala ng karangalan sa iyong tungkulin, sa iyong posisyon, not the other way around. So it means you have to work for it, you have to, you have to earn it.
Opo.
Palagay ko, <chuckles>
Tsaka may Opo, tsaka 'di ba isang sakit din ng mga Pilipino 'yan, eh, masyado tayong fixated sa mga titulo, tsaka doon sa tinatawag na cre- credentialism, 'di ba? Hindi pong makakuha ka ng posisyon, kala mo kung sino ka na, tapos yung mga nasa posisyon, parang nandun yung tendency ng marami sa atin na tratuhin sila bilang mga Diyos.
Yeah. Yes, yes.
'Di ba? I- yung isa sa mga sakit na nakikita ko po eh.
Right. Kaya, you know, uh, well, I have to say also that, you know, I have lived more than what, fifty years of my life in U P kasi doon ako estudyante and I, except for my studies abroad, doon ako nag-work. Iba yung Uh, kultura sa U P, well, at least in my time, it's collegial. You meaning, uh, you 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 deal with each other as a colleague. You can differ kahit ano man ang rangko mo. You can differ with each other, not in a personal way, but on the basis of, you know, uh, of difference of, of point of view, or you can question. We, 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 we do not just accept what is, kumbaga, sinusubuan ka, hindi. Hindi ganon. And I would think in a democracy, hmm, dapat sa isang demokrasya, ganon din, no? Na porket ikaw ay your honor, eh kailangan ikaw lang ang tama. Hindi ganon eh.
Y- yung ano po, yung, yung, yung honor na yan, how do we help somehow make people more aware that this needs to be demanded of our politicians, of our leaders? Yung sinasabi nyo nga, hindi automatic na napunta sa posisyon kahit na-elect yan at nabigyan ng mandato, it doesn't mean that they're honorable.
Well, I think para sa atin ng mga mamamayan, ang una nating titignan yung, yung performance at yung pagkatao ng, ng nanunungkulan, kung sino man siya, no? Whether sa pamahalaan, sa trabaho, kung, kung saan man. Because doon mo makikita kung honorableng tao siya. Kung, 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 kung may karangalan siya yung sa, sa pagtrato niya sa iba, sa kanyang pag, pagpapasya, sa kanyang, uh, ugnayan sa iba't ibang mga ahensya, tao, sino man yun, kailangan honorable siya. At paninindigan niya yung kanyang salita. Pag magsalita siya, no, kailangan honorable, paninindigan niya. Hindi pwedeng ito yung salita tapos iba yung, yung gawa. Taliwas pa nga, naku. Walang honor yun. Kaya ako nagbigay ng mga halimbawa.
Oo.
<chuckles> Yung halimbawang ginawang viral.
<laughs> <chuckles> Sige, pupuntahan natin yan. Pero ako naman, ang iniisip ko rin, baka isipin ng ibang mga politiko, ah, ganun pala, no? Pag sinabi ko, paninindigan ko. Hindi po, no? Make sure na principled at nakabatay sa tamang prinsipyo, yun yung mga sinasabi. Kasi pag pinandigi, pinanindigan niyo yung salita ninyo, miski mali, eh magkakaleche-leche po tayo.
Hindi, kaya nga tatlo yan eh. Honor, excellence, service.
Opo.
Kailangan magkasama yung tatlo. Excellence means nag-aaral ka, may basehan yung sinasabi mo, hindi ka lang umaakto o nagpapasya dahil yan ang type ko, hindi ko siya gusto, kalaban ko siya. Hindi, may basehan, pinag-aralan. Tapos paglilingkod, yun ang, yun, yun ang talagang ang inuuna mo yung kapakanan ng, ng taong bayan bago sa, bago sa sarili. No? So kay, kaya all or nothing eh.
O sige, puntahan natin itong uh, v- portion ng inyong speech na nag-viral, no? Uh, mukhang hindi naman si Chiz Escudero yung tinatamaan dito. <laughs> Okay, basahin, basahin ko yung portion. Sarcastic po ako na, pasensya na po. Uh, sabi niyo po rito, tell me, ano ang silbi ng utak at talento kung walang prinsipyo at tapang upang panindigan ito? Imagine, isang salita, iisang salita, forthwith, ay ayaw intindihin ng nanunungkulan sa Senado. U P graduate yon. At binigyan pa ito ng bagong kahulugan, hindi agad, forthwith, kundi apat na buwang makalipas o dili kaya kapag may panahon pa ang Senado. Sorry for not giving justice to, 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 to your <laughs> message. No? Ang ganda-ganda ng delivery ninyo. No? Bakit ito yung naisip niyong gawing ehemplo dito sa pagpupunto patungkol po rin sa issue ng excellence?
Eh, yun ang pinaka-relevant eh. Tingnan mo yung nangyayari ngayon, anong pinag-uusapan? Ano yung nasa kaisipan? Ano yung umiiral na issue? Anywhere you go, yun ang tinatanong. So, forthwith, eh, what made it worse pa nga was, parang may bina, eh, binanggit pa niya na kung what you meant pala was immediately, then why didn't you use the word immediately? Ano ba yan? Naman, sobra na yan, you know, hindi naman tayo mahina ang utak, ano?
So,
Kaya when I when I read that, I said, that's too much, it's too much. We, we cannot, we cannot take that. No? We
so is, is it is it is it safe to say na you're uh, profoundly disappointed dito kay Chiz Escudero, or perhaps knowing him, parang hindi na kayo na-disappoint?
don't really know him well, and um, I think the disappointment is not personal. No? We when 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 people are in power or in authority, we expect them to behave in a in an in an honorable and a just manner. Walang lokohan. Walang, huwag mong lolokohin ng tao. Parang sinasabi, hina-hina naman ninyo. Na madadala tayo sa ganung klaseng reasoning. Bakit naman ganyan kababa ang, ang tingin niya sa, sa kaisipan ng mamamayan na madadala tayo sa ganyang klaseng pag-iisip. It's really, to me, unfair to our people, unfair to our citizens, na may isang leader na mag-iisip na kung ganyan siya magre-reason out, makukumbinsi tayo. Ay, naku. Kaya I, I couldn't help it. I just said, what utter nonsense. You know, talagang, it, this, it, it can't, cannot be.
Ituloy ko lang itong bahagi ng binabanggit niyo tungkol dito sa excellence. No? Sabi, ang powerful talaga, no? Batch twenty twenty-five, hindi ito usapin ng talino kundi ng kawalan ng prinsipyo, ng pansariling ambisyon, ng transaksyong pampulitika sa pagitan ng mga mahigpit na kumakapit sa kapangyarihan. <laughs> Self-explanatory siya, no? Pero ano yung tumatakbo sa isip niyo? Bakit ito yung mga binitawan niyong kataga?
To illustrate that.
Okay. Look at our situation now. Okay? People in power are playing with words. Anong unang word? Forthwith. Ano yung second word? Remand.
Yeah.
Ano yung ngayong word na initiate? Pinaglalaruan ang, ang mga salita. Binibigyan ng kung ano-anong kahulugan. So I said, this is not the time to, to quibble and fibble around with, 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 with words. Kung meron kang iniisip at nais mong sabihin, then say it as you see it. If you don't agree, that's your prerogative. But I say it the way I, I see it. And that's, that's how it is to me. Na pag ganyan ang, ang ginagawa na, ano, dapat hindi forthwith, dapat immediately, dapat, ay, naku, kalokohan, please. This is nothing to do with, with utak, ha? This is really absence of any principle whatsoever.
Opo. Ma- yun nga yung mas frustrating eh, no? Yung matalino ka, pero hindi mo ginagamit din sa tama eh. Parang you're using it to twist the facts or to get away with something which is gravely wrong. Y- yan ang mas frustrating eh, hindi po ba?
And they have the power to do it.
Mm.
Silang nakaupo doon.
Mm.
Kaya tayong mga mamamayan, talagang ako, I won't take it. I mean, given the opportunity to speak, I'll, I'll speak my mind.
Yung ganyan po, no? Yung, I don't know whether you agree with me, no? Pero this might sound too jaded, pero parang ito yung naging norm eh. The lack of honor among honorable people, men and women, uh, in our legislature. Sa executive, alam ko maraming magagaling dyan. Maraming matitino sa ating bureaucracy. Actually, across government, no? Pero if you look at the politicians, mukhang rarity yung honorable men and women. What do you think of that? Ba- bakit tayo umabot sa ganitong punto? Kung ganun man yung, kung naniniwala naman kayo sa sinasabi ko.
Well, it's a, it's a long, long process. Paano naka, nakaupo yung mga yan dyan? Hinalal sila. Okay. Paano sila nanalo? Ano-ano ang mga kasangkapan na ginamit nila upang manalo? Alam naman natin, no, itong huling halalan, ang hirap-hirap talaga ng <laughs> sa experience namin, no, with, with, with Chel, oh my goodness. Uh, kahit sabihin mong marunong, may utak, no, honorable, nag-aaral, nais maglingkod, at may track record, wala kang pera. Hirap.
Ganun din po ba yung ano, yung parang tingin nyo? Kasi ito, yung, ito rin yung frustration ng marami sa ating mga kababayan. Eh. And I hope, I, I think I'm just simply articulating that. Yung frustration na parang pag tinignan mo yung, kunwari na Senado, parang mukhang mas marami yung hindi honorable eh, kaysa rin sa honorable. Ganun din sa mababang kapulungan. Diba? Huwag naman sila ma-offend. Or okay lang din sila ma-offend. Pero ganun yung impression eh. Diba?
Hmm.
Hirap, ganun ganun talaga. Ay, you know, ju just watch the the discussions in the Senate on YouTube. Pansinin ang mga tanong, pansinin ang level ng discussion. Ano yung punto ng talumpati. Ang hirap talagang tapusin, eh, madaling i gusto mo nalang change channel. Mabuti nga sabi nga ng isang friend ko, mabuti nga sa sa computer may may mute.
<chuckles>
<chuckles> I-mute mo na lang muna kasi kung hindi baka ikaw pa ma-high blood.
Ito ang problema, no? Yung, na, na, napakalalim ng puntong binabanggit ninyo. Pero unfortunately, to many Filipinos who incidentally are supportive of such politicians, they see nothing wrong. What they see is raw, uh, attitudes, authenticity, relatability. Parang inisip nila, ah, okay sa akin yung ganyang kabastos sa senador. Yung nagsusuklay ng ano, ng bigote. Yung, uh, naninigaw, nagmumura. Yung gumagawa ng kung ano-ano mga antics sa Senado. Yung maski nababastos yung seal, ng presidential seal for instance. Okay sa akin yun kasi authentic at nakaka-relate ako. Parang, h-, how do you, how do you controvert that? How do you counter that? Kung ganun yung pagbasa nila ron sa mga bagay na clearly mali.
Well, siguro merong mga ganyan nag-iisip, but I think I think that elections are an occasion for people with money to use the poverty of many voters as a weapon against them. I think that's that's the root, 'no, that people in power who are moneyed, ginagamit nila yung hirap ng tao bilang weapon against the very people who are poor.
Mm.